This is it! Hello, Ate Juicy! <laughs> Sila nga pala maghahatid sa akin sa airport, si Ate Juicy at saka si Shaggy. Ayan, thank you sa inyo. Thank you, thank you talaga.
Going home!
Sinong nakaka-relate dyan ng mga ka-OFW na pauwi ng Pilipinas na yung ano, yung feeling na masaya, na hindi mo maintindihan? Alam mo yon, yung mixed feeling talaga. Excited ako kasi makikita ko yung pamilya ko. Dati-rati, nakikita ko lang sila sa video, nagvi-video call lang kami. Tapos nakikita ko lang sa pag may mga birthday party, mga kasiyahan nila, sa video ko lang nakikita. Pero ngayon, this is it, pansit. Makakauwi na rin at last. 5 years akong hindi nakauwi kasi ang palagi kong iniisip, magastos umuwi. Anong gagawin ko doon? Yung igagastos ko doon, ipapadala ko na lang. Pero minsan, maiisip mo din na parang pag nandito ka sa abroad, masyado ka nang ano, masyado ka nang nai-stress. Although, nagiging masaya ka kapag nakakapagpadala ka sa kanila, nakakatulong ka sa kanila, nagiging masaya sila, nabibigay mo lahat ng mga pangangailangan nila. Pero, pagkatapos mo magpadala ng pera, may time na nalulungkot ka kasi sana nandun ako kasama nila. Sana nandun ako kasama sa mga kasiyahan nila, sa outing nila, sa lahat. Imagine, natiis ko yung 5 years na hindi umuwi. Kasi mas gugustuhin ko na na yung gagastusin ko pauwi, ipapadala ko na lang kasi meron mga financial problems, mga kapatid ko, magulang ko. Kaya yun na lang ang pinapriority ko. Pero hindi pala ganun. Hindi pala ganun na palaging yun ang priority mo. Dapat maglaan ka rin ng time para sa sarili mo. Para ma-enjoy mo yung sarili mo. Kasi ako, 10 years ako dito sa abroad. Siguro tatlong beses lang ako nakauwi. Kasi mas pinipili ko magstay dito kaysa umuwi. Kasi ayokong maggastos ng pera na parang iniisip ko sayang. Kasi nga, mas itutulong ko na lang sa mga kapatid ko, sa magulang ko. Pero ngayon, na-realize ko na it's about time na sarili ko naman yung iintindihin ko. It's about time na yung bigyan ko naman ng time yung para sa sarili ko na magsaya, yun, makapiling ko yung pamilya ko. May pera man o wala, basta makauwi ako at makapiling ko sila, masaya na ako. Kahit may problema, okay lang. Kasi ang problema, nalalampasan naman yan eh. Pero yung makapiling mo yung pamilya mo, bihira, mahirap nang ibalik yung time na, mga time na gusto mong makapiling yung pamilya mo, yung mga mahal mo sa buhay. Kaya sa mga OFW yung katulad ko, wag natin isipin na puro trabaho na lang.
Iniisip mo, puro padala. Kumbaga, isipin din natin yung sarili natin. Yung trabaho, nandyan lang yan. Pero yung pagiging masaya sa sarili, mahirap nang ibalik. Kung yung gusto mo na maging masaya, gusto mo na paglaanan ng time yung sarili mo, na sana noon ko pa ginawa, mahirap nang ibalik kung puro ka na lang trabaho. Give yourself a chance to be happy. Kung sino mang OFW yung nakaka-relate sa akin na mas gugustuhin na wag umuwi kasi ipapadala na lang yung pera para makatulong, salute ako sa inyo. Salute ako sa lahat ng mga OFW yung katulad ko na pinapriority ang pamilya kaysa sarili. Ako, umabot na ako ng ganitong edad, mag 40 years old na ako, pero dahil pamilya kong priority ko, hindi ako nag-asawa. Noon, iniisip ko, pag nag-asawa ko, hindi ko na masusuportahan pamilya ko, mga kapatid ko. Pero mali pala yung mindset na ganun. Hindi pala puro sa i-focus mo yung sarili mo sa pamilya mo. Kasi for 10 years, lahat sa pamilya ko pinocus ko. It's about time, nagbigyan ko naman ng time yung sarili ko. Sarili ko, siguro love life ko. Lahat naman nananalangin na maging masaya sa buhay nila. Pero sana, sana magtira tayo ng yung para sa sarili natin. Yung pagod mo sa abroad, yung pagod mo sa pagtatrabaho. Sana lang hindi pa huli ang lahat na mag-ipon tayo para sa sarili natin. Kasi pag yun naubos, yung perang pinaghirapan natin naubos, tapos pag uwi mo ng Pilipinas, wala, walang nangyari. Napakasakit sa loob. Napakasakit sa kalooban kung lahat ng effort mo, lahat ng sakripisyo mo, nauwi sa wala. 'Di ba? Alam ko maraming OFW yung nakaka-relate sa mga sinasabi ko. Kasi ako, naranasan ko yan. Naranasan ko yan. Nararanasan ko ngayon yung mga ganyang bagay. Pero syempre, ayoko nang magsalita pa kasi pamilya mo yan eh. Ginusto mo na tulungan sila. Kumbaga, sarili mo na, sa sarili mo, ikaw ang magkontrol. Kumbaga, ikaw mismo sa sarili mo, dahil ikaw yung meron, ikaw yung may trabaho, ikaw yung tumutulong. Kumbaga, para sa sarili mo, masaya ka kasi nakakatulong ka. Pero mali pala yung ganong mindset na lahat mo na lang binibigay, lahat mo na lang binibigay sa kanila. Tapos, may time na iiyak ka na lang, may time na parang wala kang ibang masabihan ng problema mo, sarili mo lang. Ayaw mong ipaalam sa pamilya mo na may problema ka, may dinadamdam ka o kung ano dyan. Kasi ang gusto mo lang ipaalam sa pamilya mo, masaya ka, hindi ka nahihirapan, ayos ang buhay mo sa abroad, ayos, masaya ka. Pag nakikita mo silang masaya, kasi pinapadalhan mo ng pera, masaya ka na rin. Pero sana minsan, sana naisip ng pamilya, sana minsan naisip din ng pamilya na mahirap mabuhay sa abroad, mahirap magtrabaho sa abroad. Na sana yung mga perang pinapadala mo sa kanila, sana nilaan nila sa magandang bagay. Yun bang pinaglaanan nila na hindi lang para sa sarili nila. Kumbaga, oh ayan, yung iba ipunin natin para pag umuwi siya, meron siyang pera.
Pero siguro, bihira na lang yung ganong tao na yung nasa abroad na pamilya, nagpapadala, yung ibang perang pinapadala, iniipon. Hindi ko lang alam kung mayroon pang gano'n na pamilyang nasa Pilipinas, tapos yung pamilyang nagtatrabaho sa abroad, ganun ang ginagawa. Siguro kung mayroong ganon, maganda sana, di ba? Kasi wala mang naipon yung nagtatrabaho sa ibang bansa. At least pag uwi, may naipundar, may naipon, may pera. Pero minsan, masakit sa loob, masakit na katotohanan na karamihan sa pamilyang naiiwan sa Pilipinas, na yung pamilya sa abroad, wala nang kumusta, kumusta ka dyan, ano ka na dyan, ano, wala.
Kapag nakapadala Karamihan na.
Sa mga napapanood kong mga video ng mga OFW. Pero sa mga OFW yung katulad ko, nasa sa inyo na yan, nasa sa atin na yan, na kailangan nating kontrolin, kailangan na nating baguhin. Magpadala pero wag lahat, magtira para sa sarili. Kasi mahirap pag walang-wala na. Mahirap kapag umuwi ka na wala. Mahirap kapag hindi mo na kayang magtrabaho. Paano ka na? Paano na yung sarili mo? Kung wala na, walang-wala na. Kaya tinanim ko na talaga sa isip ko na kontrolin, magkontrol. Ikaw din ang mahihirapan. Kaya kapag nasa bakasyon sa Pilipinas, huwag ubos-ubos biyaya. Magtira rin para sa sarili. Para pagbalik sa abroad, meron ka pang tirang pera para sa sarili mo. Kasi pag inubos mo yan doon, kawawa ka. Babalik kang abroad, luhaan.
Sa mga OFW dyan na katulad ko, proud ako sa ating lahat.
Saludo ako sa inyo sa mga sakripisyong ginagawa nyo sa ibang bansa para sa pamilya nyo. Mabuhay tayong lahat, mga ka-OFW.